Mas doon ako nagagaangan sa trabahong pintor. Siyempre, natatapos mo yung project ng maganda, may kulay na kumbaga. Na ano ko rin na masaya sila. Siyempre, siyempre malaking bagay rin po sa akin yun. Ako po si Eldrin John De Guzman ng Dagupan City, Pangasinan. thirty years old po. Bali limang taon na rin po ako nagtatrabaho bilang pintor. Nung una kasi sir, medyo parang walang buhay yung ano. Yung wall, ordinary wall lang siya. Kaya sabi nung may-ari, paano natin pagagandahin to? Bahala ka na, sabi nung may-ari. Pero nung pumasok sa akin, ah, mural, pwede. Ayun, eh nakahiligan ko kasi nung nag-aaral pa ako mag-drawing-drawing din. Hanggang ngayon, tinuloy-tuloy ko na rin po aralin yung trabaho. Hindi naman nabigo yung ano, medyo may nak- nakulayan naman po yung ano, trabaho ko. Ito yung mural ko, dito ko nagsimula, no. Ito, paborito ko rin po ito, sunflower. Kasi dito ko unang natutong mag-blend-blend ng kulay. Yan po, napalabas ko yung ganda nung ano, kulay ng sunflower. Ito, paboritong paborito niya kasi pag nag-post daw siya dito, parang dalawa silang nagse-selfie nung unggoy. Bali, meron po akong isang anak, si Saijan, yun. Uh, seven years old. Nilalaan ko po talaga yung oras ko sa trabaho para, para sa kanila, sa pamilya po. Gusto niya po kasi engineer talaga. Pero yun po talaga din maging gusto ko para sa kanya. Maging successful na engineer. Yun po yung mapagtapos ng pag-aaral, lumaking may takot sa Diyos, una yan. Tapos, gumanda yung buhay niya. Siyempre, proud na proud po, masaya. Kasi balang araw pagtanda niya, uy, gawa ni Papa ko yan. Siya nagpintura niyan. Kaya tingin ko magiging proud sila sa akin pagdating ng araw.